Yo! Hello, hello sa mga kamarites, ka-pawn shop ko dyan, ka-guys ko. Kumusta, kumusta na kayo dyan? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka naman po at pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga imamarites ako or may mga isi-share ako gaya ng aking isi-share ngayon na Sanla Update. Kaya keep on watching till the end. Cebuana. Oo. So, para makapagpa-update tayo, papa-appraise lang natin ito. Thank you.
Thank you, ma'am.
Nakaloka to, hindi kasi nag-text. Yo! Welcome back to our vlog. So, ayun na nga, gumala si Inday, pero nagpa-appraise lang tayo kay Cebuana Pawnshop. Yes, nagpa-appraise lang tayo kasi gusto ko rin i-update ang aking sarili kung kumusta, kung tumaas na ba or steady na ba ang appraisal nila sa Cebuana kasi last time yung na-share ko sa inyo is I think third week ng April. Yun yung nagsanla talaga ako. Ngayon is pa-appraise lang, okay? Ayun, so you know the drill, comment down below, share nyo yung mga experience nyo sa mga sanla update nyo. At eto nga yon. Ayun, so eto yung pina-appraise natin. Wait ah. So eto siya, eto ay, ang may share ko sa inyo ngayon is 18 carats. Ayun, parang magkakakulay sila, no? 18 carats and 21 carats and 24 carats. Lagi kong sinasabi sa inyo na si Cebuana is ganun sila kahit 24 carats and 22 carats, iisa yung binibigay dyan na presyo. So this one is 22 24 carats, pero in-appraise ito ng 22 carats. Kaya keep on watching till the end kasi eto na yon. <laughs> Eto na yon. So ito talaga, sila talaga yung nagsulat nito. Kung familiar kayo, kung nagsasanla kayo kay Cebuana Pawnshop, ganito yung pinipirmahan natin, di ba? Pag nagsasanla tayo. So, yan talaga yung patunay na sa kanila to galing. Ayan siya. So, sinulat dito ni Madam Staff. And disclaimer lang sa mga ka-pawn shop ko dyan, yung mga sinishare ko na sanla update is based on my experience, okay? Walang bayad. Ito, hindi ako binabayaran para mag-share, mag-vlog sa mga pawn shop, okay? Sinishare ko lang para sa inyo and sa mga solid viewers natin, lalo na sa mga OFWs kasi gusto nilang malaman, i-update yung mga alahas nila, kung kumusta-kumusta na, kung tumaas na ba ang kanilang investment, kung nagdoble na ba, ganun. Ayun, so, Start na natin ng 18 carats. Of course, sinulat dito yung appraisal din nila dito and then ibibigay ko na lang sa inyo diretso ng per gram, okay? Ayun, ganda ng mga ano nito, parang pareho yung kulay, ano. Siyempre, gento, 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 kaya magkakapareho yung kulay, okay? Ayan siya, so yan, hindi ko siya sinanla. So, start na natin. Magkano ngayon ang sanla update kay Cebuana Pawnshop ng 18 carats? <laughs> Naloka ako. Kasi eto na yon. 18 carats ngayon. Ngayong buwan na ito, sanla update kay Cebuana Pawnshop is lumalabas na 3,853 ang per gram. Na windang ako kasi bakit bumaba? Kasi bumaba talaga, nag-back read ako or inulit kong pinanood yung na-share ko sa inyo last update natin kay Cebuana is yung per gram pala is 4,037, di ba? Ngayon, yung binigay is 3,853 ang per gram ng 18 carats kay Cebuana. OMG, nandito ang patunay. Kaya, yan yung sinasabi ko sa inyo na depende yan sa appraiser, sa staff. Okay? Ayun, hindi po talaga pare-pareho. Ayun na. <laughs> Nagpa-appraise lang tayo, 18 carats, 3,853. Kaya sabi ko ulit, comment down below kung na-experience nyo na ba sa inyong mga location na mataas, umabot ng 4,000 ang per gram ng 18 carats and then biglang bumaba siya, ano, naging 3,853, ang sad naman. Kaya yan yung sinasabi ko, pag may mga sinanla kayo, tubusin nyo yan kasi nag-iba yung presyo, yung mga appraisal ng mga staff dyan, okay? Baka malulugi pa kayo, baka may lower than that pa. Ayun, so magkano naman ang 18 carats ngayon kay Cebuana Pawnshop? Ayun siya. So this one, magkano ang binigay niyang per gram, ang lumalabas is 4,524. Not bad, mataas-mataas, pero chinek ko ulit kasi nagduda ako. Chinek ko ulit yung last na akin na i-share sa inyo is 4,740 pala ang per gram ng 21 carats. And now, ang binigay sa akin ni staff is 4,524. Hindi na ako nag-compute doon kasi umalis na ako agad and then ngayon ko lang na, which is ano ba to? I-share ko sa inyo, tsaka ko na kinompute is ayun niya, bumaba siya ng 200 pesos. Ayun. So, nakakasad. Bakit bumaba instead na dapat pataas? Ano, parang <laughs> yung last na update ko sa inyo is parang nagulat lang siguro yata yung staff na nagbigay ng appraisal sa aking mga lahas. <laughs> Charot. So, 4,524.
Ang 21 carats. Okay? So, eto na yung sabi ko kanina. This one is at 24 carats. Kaya yung mga nagtatanong sa akin ng presyo talaga ng 24 carats, wala po talaga silang binibigay na presyo talaga ng 24 carats kasi kahit 24 carats yung alahas mo is ang ibibigay dyan na appraisal is 22 or 21, okay? Tinanong ko siya, ang appraise na dito is at 22 carats. 22 carats, ha? Sabi niya. Pero, yung binigay na bayad or appraisal price or rate is <laughs> pang 21 carats. Pang 21 carats. Kaya, dito, 22 carats ang binigay niya. <laughs> See, nawawala ako kasi nabubwisit ako. <laughs> Eto na naman yung nabubwisit ako eh. Kasi, nagbigay na nga siya eh, 21, 22, pero pareho talaga yung presyo. May piso lang na difference. 4,525 pesos ang per gram ng 22 carats. Ayun. So, same pa rin yung aking mga sinasabi sa inyo last time na ang 21 and 22 sa Cebuana is iisa lang talaga yung binibigay nilang presyo or appraisal, pag-appraise nila sa mga alahas natin na yan. Pero pag bibili tayo, OMG, libo ang difference ng 21 at saka 22 carats. Di po ba? Kaya luging-lugi tayo. Kaya kung gusto nyo makuha talaga yung appraisal or para hindi kayo malugi sa 22 carats is try nyo po sa mga ibang pawn shop or other branch. Okay? Ayun, so 22 carats is same lang din sa 21 carats na binigay ko sa inyo kanina na 4,525. Ayun. So, again, comment down below kung pareho ba yung na-experience ko sa na-experience nyo ngayon, kung may nakapagsanla dyan. So, based lahat ito sa aking experience sa mga alahas ko, sa aking mga sinasanla, and try ko ulit this month, sa katapusan naman, try natin katapusan ng buwan nito or first week of June, ganun. Okay, try natin magsanla or magpa-appraise ulit. Kasi bakit siya may rollback na 200 pesos? Ano, nakakaloka naman. But still, ulitin ko lang, pag may mga sinanla kayo, tubusin nyo yan kasi luging-lugi kayo ngayon. Napakataas po pag bibili kayo ng brand new. Kung hindi nyo naman kayang tubusin, pwede namang hulug-hulugan nyo yan or pwede nyo i-renew monthly, bayaran nyo muna yung interest niya, and then pag may pera na kayo, tsaka nyo na tubusin or hulug-hulugan nyo hanggang sa lumiit, palit, palit, palit yung principal capital hanggang sa matubos nyo para hindi kayo lugi. Okay? Okay, so that's it for today's vlog. Ayun, sanla update natin kay Cebuana Pawnshop. Bakit naman? So, bigyan naman. Pero mataas pa rin yun, okay? Mataas pa rin yun para sa mga maraming investment na many years ago. Pero pag sa mga bumibili pa lang ngayon and then i-base nyo sa mga pawn shop is wala pa po, luging-lugi kayo ng malaki. Ayun. So, that's it for today's vlog. Bye-bye and God bless. You know the drill. Comment down below.